Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagyayabang na ngayon ni Jonathan Kuminga. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang tinapos na nga po agad ang trade ni Zach LaVine sa Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po ng pagkatalo ng Golden State Warriors nung nakarang araw kontra sa Denver Nuggets at ang pananatili nga po nila sa ikasampung pwesto sa standings ng Western Conference, ay medyo maganda-ganda na rin naman nga po ang nangyayari ngayon sa kanilang kupunan. Sa katunayan, mas nag-i-step up na nga po ang ibang mga players ng Warriors bukod kay Stephen Curry, kaya kahit man nga po hindi siya magtala ng malalaking puntos, ay nakakasabay at nananalo pa rin nga po sila laban sa ilang malalakas na kupunan ngayong season. At isa nga po sa mga manlalaro ng Warriors na nagkakaroon na ng magandang laro ay ang kanilang batang player na si Jonathan Kuminga na nag-average na nga po ngayong season ng twelve point five points, three point eight rebounds at one point two assists per game sa kanyang fifty point four percent shooting. At kasabay nga po ng pagpapakita nito ng kanyang klaseng performance ay hindi na rin naman nga po nito napigilan ng kanyang sarili na magyabang matapos niyang sabihin na kapag hawak nga daw po niya ang bola ay wala nga daw pong player ang kayang bumantay at magpahinto sa kanyang dalang opensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga daw po agad ang trade ni Zach LaVine sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops na matagal-tagal na rin naman nga pong nakadikit ang pangalan ni Zach LaVine sa Lakers since isa nga po siya sa mga target na player na gusto nga po nila makuha sa pamamagitan ng isang trade. Ngunit ayon na rin naman nga po sa pinakahuling nilabas na balita ni Kurt Helin ng N B C Sports, malabo na rin naman nga daw po na makuha pa ng Lakers si Zach LaVine ngayong season, gayong mismong ang sikat na N B A insider na rin naman nga po na si Mark Stein ang nagsabi na wala na nga daw pong balak pa ang Chicago Bulls na i-trade si Zach LaVine papunta sa Los Angeles Lakers. Kaya dahil nga po sa mga nagsilabas ang balitang ito, ay wala nga pong ibang choice si Rob Pelinka kundi maghanap na lamang ng ibang mas magaling na player na available sa loob ng trade market, katulad na lamang ng isa sa kanilang mga target na si Dejounte Murray ng Atlanta Hawks na maaari nga po nilang makuha gamit ang kanilang mga players na sina Austin Reaves at Max Christie.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.